Here you go. Yeah. Gusto mo din to?
Kinunan mo rin ako?
Aba, malamang. Eh, tayo lang naman ang nandito. Alangan, di kita kuha na ng pagkain.
Di ko alam na may diskarte ka pala sa paghanap ng pagkain, ha?
Tinuturo naman yan sa activities sa school, di ba? Totoo lang. Pinagturo sa akin yan yung experience ko nung nawala si Daddy. Pinalayas ako nila. Nung pinalayas ako nila Tita Lani. Sarili mo lang talaga yung makakatulong sa'yo kapag binagsak ka ng iba. Mahirap. Pero kailangan mo pa rin bumangon at lumaban. At pa-thank you ko na rin yan sa'yo sa pagligtas mo sa akin.
Ligtas mo rin ako eh. Tapos may bonus pang pag-alaga. Ang swerte ko naman.
Ayan, nalaglag yung... <laughs> Hindi mo na tuloy makakain!
Ito na lang.
<laughs> Sayang! Sige, hawakan ko na. Baka malaglag pa eh.
Sa'yo na yan.
Ah, ganon. Kailangan na talaga natin makahingi ng tulong. Baka nag-aalala na sila sa atin eh. Kung mag-alala si Nono at si Cecil.
No, I'm sorry, Inna. Because if it wasn't for Amy, wala naman tayo sa sitwasyon na to eh.
Paniniwala ka na na may kinalaman yung girlfriend mo.
Sinabi mo eh. Pero, mamaya natin yung pag-usapan. Dapat makaligtas muna tayo dito para safe na ulit tayo.
Tama. Kailangan makaalis na tayo dito. Gusto ko na umuwi.
Buti ka pa, excited makabalik sa pamilya. Parang blessing in disguise na nga itong na-stranded tayo dito kasi nakiiwas pa ako sa gulo ng pamilya ko. You know, at first, wala naman talaga akong pakialam eh. Sa makuha ko lang yung gusto ko, okay na ako. And ano yun, nawala si Lola. That really changed everything. And we got all the company shares that we wanted. Pero alam mo, parang may kulang pa din eh.
And siguro that's when I learned that money can't buy us happiness. And I must admit, I mean, I'm not a perfect grandson. Talagang strict naman si Lola dati pa. And ramdam na ramdam namin yung pagmamahal niya sa amin. It's just that I took it for granted. And ngayon na nawala siya, siguro talagang naramdaman ko na may kulang sa buhay ko. Naramdaman ko talagang miss na miss ko na si Lola. Siguro din dahil hindi ko maamin sa sarili ko na mahal ko siya. Well, it's much better na wala na talaga si Lola. I'm glad she's not here. And sana nga, wag na siyang bumalik.
Mahal mo si Lola? Kung bibigyan ka ulit ng chance na makita siya ulit, anong gagawin mo?
Yayakapin ko siya. Magsusorry ako sa kanya sa lahat ng ginawa kong mali sa kanya. Kasi alam mo, makita ko lang siya, masaya na ako. Gustong-gusto ko talagang makasama ulit si Lola.
Alam mo, kapag narinig niya yan, alam ko matutuwa siya.
Tamis, no?
Sarap na napili ko.
Kaya
<laughs>